Ayan mga idol, mag-start tayo. Start tayo ng pag-make up. Ayan. Siyempre, mekos-mekos, mekos-mekos, mekos-mekosin natin yan, di ba? Oh, see? Ganyan lang, mekos-mekos. Oh, sige, kayo kaya ang mag-ayos dito. Ha? Kayo taga-tingin lang, taga-panood lang. Oh, ha? Gaano kahirap ang ginagawa ko, ha? Oh, pinaghirapan ko, pinagpupuyatan ko pa ito. Hindi nyo ba alam? Ha? Mikos-mikos, ha? Mikos-mikos. Oh, kailangan atin anong tawag doon? Basta yun na yun. Yung mag-iiba ang mukha niya. Yun, ganon. Kumbaga, trans, basta trans, basta, yung nag-iiba. Yun na yun. Ay, bahala kayo dyan umintindi, oy. Ang hindi marunong umintindi, bahala mo. Kayo na lang. Kayo na lang dito, ako dyan. Tagapanood sa <laughs> tagapanood. Oh, di ba? Ganun lang. Mikos, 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 mikos. Oh, ganyan. Pero kahit mikos, mikos to, mahirap gawin ha. Oh, kala nyo lang. Ang hirap-hirap ng ginagawa ko nito. Kala nyo para lang sa inyo, ha? Tapos ayaw nyo i-like. Oh, ayaw nyo i-share. Oh, ha? Oh. Oh, welcome to my channel, Alexander Esmabe. Thank you very much. Parang ganun ba? <laughs> Pa-follow na rin ha sa mga baguhan pa na makikita makita ako o makapasok kayo, eh paki-follow naman, oy. Paano nyo kay i-follow back kung man kayo ba? Oh, ganun yon. Charot-charot kayo, hindi kayo marunong. Buti pa pala ako, charot lang. Oh, ganun naman talaga, siyempre, engage is the key. Charot. Ah, ha? Ang hirap-hirap lang eh. Kimas-kimasin natin ito. <laughs> Ay, nako. Kailangan basta, yun na yan. Oh, ha? Kaya kahit tayo magmikos-mikos, magmikos-mikos, mag-ano tayo, mag shout out, shout out tayo. Ay, Diyos ko. Ay, shout out sa'yo dyan, Marley Bubes. Oh, di ba, ganun yan. Oh, DC Mix Vlog, hello sa iyo, ah. Ah, Chris Moto Vlog. Ay, Chris Moto, ah, hello sa iyo, ah. Charot. Etching. Ah, Gambual. Gambual. O, di ba? Shout out sa inyo, ah. Sis Aramias, shout out din. Roel TV, Antiki, Antiki, shout out din sa iyo. Ganon. O, kahit tayo magmikos-mikos dire, oh, shout out, shout out ta, oy. <laughs> Ang hirap-hirap talaga. Alam mo, puyat pa ako dito, ha. Ang hirap naman kasi mag-voice over, tapos pagod ka pa, puyat ka pa, di ba? Pinaghihirapan mo talaga siya na masyado. Ay, Jolie, shout out sa iyo. Oh, Eduardo, di ba? Eduardo Nicolas, ano si Nicolas man di ay, oy. Da, muna na. Oh, shout out sa inyo.
Si Amando, ma'am. Oh, di ba? Sir TV. Oh, si Sai. Hi, hi, hi sa'yo, Sai. Halika dito. I-renovate kita. I-renovate. Translate kita. Ah, translate ba? Ah, basta yun na yun. Basta. Hello, William Charity. Ah, haircut. Ayun, tama. <coughs> Marie Chris. Oh, dayam, basta, basta, kasi ano yun? Oh, di ba? Dindin Mix Vlog. Oh, ikaw na na. Alex. Hi sa'yo, shout out. Ay, Richard Sardo, shout out sa'yo. Nole Ramos. Ah, ita, Ronnie Ramos. Ay, Ronnie Ramos. Nole Ramos. Ah, Toto, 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 Toy. Toto, Toy. Bibo. <laughs> Toto Bibo. Hello, hi. Shout out sa inyo ba? Da. Willie Boy. Oh, GKTV. Oh, GKTV. Kabarka. Kabar Kada TV. Oh, ikaw na. Dili pa. Oh, ikaw yan. Si Kabarkada TV. Kabarkad TV. Ah, basta mo na na. Bahala ka dyan. Intindihin mo. Oh, di ba? Kuya Werdo! Shout out sa iyo, hoy. Okay na ba? Kahit pagmikos-mikos ta dire. Okay na ni. Ha? Mikos-mikos lang nato ni, ha? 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 Di mo kaintindi? Ay, naku. Yun ang sinasabi ko sa inyo ay. Oh, di ba? Sagip! Oh, shout out sa iyo. Hi, Pinkay Channel. Shout out din sa iyo. Si Bini, ano to? Jamay Bay? Si John Bini Jamay Bay. <laughs> Ay, nako! Ginoo ko. Richardson, hello. Shout out sa iyo, ah. Diba? <clears throat> Sino pa? Baka may kalimutan pa ko. Hello! Batang Summer! Shout out sa iyo. Halika, mikos-mikosin tani. <laughs> Iapil ta ka no. Mikos-mikos. Charot lang. <laughs> Hello, Batang Summer. Shout out sa iyo, Batang Summer. Diba? Nasali ko ba si Chris Moto Vlog? Hello, shout out pa rin sa iyo, Chris Moto. Christopher, hi, shout out din sa iyo. Ah. Basta maraming ano dyan, basta mga Chris, kayo na yun. O, di ba? Si Len Lima, ikaw yan, di ba? Lima, kumusta? Ay, shout out din sa'yo. Ah, di ba? Naima, shout out sa'yo. Ganon. Di mo kasabot ay na. Jillian! Shout out sa'yo, Jillian. Oh, sino pa sa inyo ang hindi pa? Ha? Oh, isip-isipin na lang ninyo, ha? Kayo na lang mag-isip. Si ano, si Annalise, ah? Annalisa na Bahala na. Border, shout out din sa'yo. Ah, si Pinkay, nasali ko na ba yun si Pinkay? Ay, da, ambot pa, lima. Da, paulit-ulit naman siguro mo, ay. Pagtarong ba mo? Na, baka gusto niyo, ay, makatilaw mo sa kuwaron ba si Kauso? Gusto niyo kung kanang inyong naong akong kumus-kumuson? Panooran ninyo, ha?
Sana all.
Huwag mong subukan. Masisira.
Pod, noorin nyo yan kay basig kamo ang akong kumuton. Pati, na, ambot. Maka, ay, na, ingon bitaw nila, ay, kadaka niyan, na, kadaka niyan. Ay, abang ko lang sa inyo. Ay, kabayo kan, lampasan mo na, ay, hoy. Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Oh, ha? Kaya panoorin nyo yan, ha? Ang hirap-hirap kaya mag kayo dito, ako dyan.
Sana all.
Huwag mong subukan.
Hirap-hirap pag voice, voice na yung over voice na yan.
Masisira ang buhay mo.
Oh. Hirap, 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 hirap. Oh, ha? Oh, gusto nyo? Oh, mikos-mikosin tani, di ba? Tapos ang lalaki na sad ang ating make-upin, make-upin. <laughs> Oh, di ba? Kailangan eh, make upan natin sila. Ay, silang dalawa pala. Charot. Etchos bulalo kayo. Mga charot-charot lang kayo. Hindi ka marunong magcharot dyan. Kailangan magkimas-kimas din tayo, oy. Di ba? Ah, ikaw din, Malopard. Ah, shout out din sa'yo. Loma. Ah, Loma. Shout out din sa Loma Waray Mix Vlogs. Oh, shout out din sa'yo. Kala ninyo ha. Oh. Ngayon, si Aramia, nag-uwing ko na. Ay, nag-uwing ko na yan. Na-shout out na yan. Oh, Ding, ang bato. <laughs> Ding, ang bato. Shout out sa'yo, Ding. Rayon, next vlog. Shout out din sa'yo. Chikadurak ka. Oh, ha? Ha? William Charite! Shout out din sa'yo, William. Ay, ano, ADR, Love ADR. Shout out din sa'yo. At saka sa'yo, ano, Peace NB. Oh, shout out sa'yo. Oh, ha? Si Nol, si ano, si Merle Bobes. Shout out din sa'yo. Ang ingay-ingay ng mga aso dito. Payat na nga ako, eh, nakikisabay pa. Ang bisit ng mga aso na ito. Kayamot, mikos-mikoson ko mga bayag nitong mga aso na to. Kakayamot. Nako. Ayan mga idol. Diyos ko, sa wakas, kunti na lang talaga matatapos na tong bilat, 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 bilat. <laughs> Matatapos na tong aking mimik apang <laughs> bride. Oo, ganon. Hmm? Excuse me kayo, mikos-mikoso na nga ni, mikos-mikoso na nga. Hindi pa mo. Panoorin na lang kasi ninyo hanggang dulo. O, di ba? Gi-shout out na lang gani yung shout out ko na kayo lahat, ha? Na. Ayusin nyo dyan. Kailangan eh mapanood nyo yan. Na charot. <laughs> Nasa inyo naman yan. Eh, ang hirap-hirap na. Kaya kaunti na lang talaga. Ang sunod ko naman ang Titirahin, titirahin. Titirahin ko ang boy, ang lalaki, siyempre ang broom, ang broom, ang tawag doon. <laughs> Broom. Ay, broom, broom. <laughs> Ay, hirap nitong, kini kasi mga dila kasi ng mga lawit-lawit, lami ni kayo putlon siguro ni ay, na? Ay nano, wari opay na iton? Ay, nakawaray. <laughs> Ay, alam ko yan, mga idol. Sunod ko na ang lalaki. Imikos-mikos. Kay Richard Sarno. Wari-wari man pala si Richard Sarno. Ay, hello, sir. Sa'yo, Dong. Sada. Dong! Ang aking idol, super cute idol. Super na super ka talaga, Char Char. Ikaw ha. Wa Char Char han. Yan naman, baka sabihin mo eh, anis, anis, anis tuwa ko ni anis na ites. Ni Bron Ranay, Bron Ranay Tets. Inaanik-anik ako. Ay, gusto siguro din ako yung mikos-mikosin. Charot! Hoy, joke lang ha, Richard Sarno. Baka gusto mo nga, baka gusto mo mamikos, charot! Ganon. Kaunti na lang talaga. Machochopos na akin bang. Embiyor na akin, chi. Diyos ko, kailangan ay magmikos-mikos. Natay ditit, shiba. Anis. Anis, panis, na panis, charot. <laughs> Napanis na akong laway diri kaka salita sa inyo. Kaya di lang gyapon maminaw, paminaw mo, di mo maminaw, di ba ay na inyo panoora, charot lang. Ah, mikos-mikoso na gani mo, kamo na gani mikos-mikos, mikos-mikos, nanonood nga lang kayo, panoorin nyo kasi, titigan nyo mabuti. Alamin nyo kung paano ko ginawa niyan. Mikos-mikos naman na. Ganon. Na, di mga to natas dito sa broom. Ah, broom. Ay, <laughs> ay naku, ambot lang sa inyo ay. Da, mura man ta ditong nabuang ay da. Kahirap man mag ano ay mag ay nako, mahirap man magtrabaho dito sa YT. Way, YT, lolo. Parang awa mo na, lolo. Charot. Lolo. Kailangan ko na maabot ang aking watch hour, Lolo. Bakit ba ang dahan-dahan nyo sa aking paangat ng watch hour? Nang dahil sa inyo yan, mga ano, mga idol. Mga idol, kayo lang talaga may ano, may sala, charot. Kayo ang salarin, hindi ako, charot. Sabihin naman niya, ikaw may sala kasi ang iyong mga ano hindi nagbibiral. Ay di ibiral ninyo. Para mabiral jud na. Ginoo ko kayo, sad out na lang sa inyo diha, oy, lahat, oy. Nakakainis na talaga ang buhay na ito nakin. Nakin. Oh, sige. Ganyan lang talaga ang mga Bisakol. <laughs> Hay, Bisaya. Pero hindi ako Bicol. Hay! At lalong hindi ako Waray. At lalong hindi ako Ilongga. Ay na. Ay na. Na. Ambot sa inyo. Ay, ay na, ano, kamo da ba? Oh, ta, te, ketam, kamo de, kay ako da. Kay ay, kadaka niyan, kumot-kumuton kay nang yung mga guya, ay, guya.
Ano yon? Ilonggo ba yon? Ay, kumot-kumuton ko yung mga guya. Na. O, di ba? Sino dyan? Shout out dyan sa mga ano, Ilonggo. Ah, amo na? Amo na ini?